March 2, 2020, bandang alas 11:15 ng umaga. Pumasok ang lalaking ito sa Virra Mall, Greenhills, San Juan City na armado ng isang kalibre 45 na baril at may dalang granada. Pagpasok sa employees entrance, nakasalubong niya ang isa pang security officer na kanyang binaril ng dalawang beses na agad namang isinugod sa ospital at kalaunay nasa ligtas na kalagayan. Malalaman na head pala ito ng security na dati niyang superior. Matapos nito, tumungo ang lalaki sa tanggapan ng admin or finance sa ikalawang palapag ng mall at doon binihag ang nasa 55 katao na empleyado ng shopping center. Agad na tumugon ang pamunuan ng mall at ipinagbigay alam sa pulisya ang nagaganap na insidente dakong alas 11:22. Makalipas ang ilang minuto ay rumesponde na ang San Juan City Police kasama ang SWAT at iba pang opisyal sa pangunguna ni San Juan Mayor Francis Zamora. Inilockdown ang buong shopping center at pinalikas sa mga empleyado at sibilyan na namimili habang pinalilibutan ng mga pulis ang lugar. Dito malalaman kalauna na ang lalaking nang hostage ay ang mismong security guard ng naturang mall na si Alchie Paray. Bakit niya kaya ito nagawa sa isang lugar na kanyang pinagsisilbihan?
Nagsabi na ako sa kanila, December pa, na ayusin na nila yung kuha na ginagawa nila. Wala naman ito problema, sir. Kung sino man yung, kung magkaroon man ito ng malalim na investigasyon, kung sino man yung mag-imbestiga, kung sino man yung makarecover dito ng cellphone ko, yung mga sinasabi ko na conversation namin na yan, nandun lahat yan. Kung sino yung mga kausap ko, pero wala silang ginagawang aksyon. Dinididma-didma lang nila. Dahil nga siguro, gwardiya lang. At saka, nasanay na sila dito. Pag mayroon, sino yung gusto nilang dito, walang pumapalag. Desisyon ko talaga, gusto ko yung kasama ko si Makoy, siya yung babaril sa akin dito. Ayaw ko sumuko ng buhay. Gusto ko yung baril niya, ubusin niya yung bala dito sa katawan ko habang kinukunan ako ng media. Yan yung gusto ko, Mayor. Dahil ako, aware ako sa ginawa ko. Illegal possession of explosive. Anong kahinatnan ko, Mayor, sa sinasabi mong assurance mo? Illegal possession of firearms. Anong kahinatnan ko sa sinasabi mo na assurance mo? Yung binaril ko na officer ko, anong aasahan ko sa sinasabi mo na assurance mo? Di ba wala? Well, of course, kayo, sa mga katungkulan nyo na yan, aware din ako dyan. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina pa, paulit, huwag na kayo makipag. Aware ako. Kayo, lahat ng masasarap at matatamis na salita, sasabihin nyo siyempre. Para walang mangyari na ano. Walang madamay na hostage, ganun. Pero ako, kung magdidesisyon ako ngayon na gusto kong sumuko na patay, Yun ang mangyayari. Wala kayong magagawa dyan. Kaya nga, kanina nagpupumilit kami, oh, iwanan mo yung granada, mga granada at saka baril. Hindi. Dahil ang desisyon dito sa pagsuko ko, nasa sa akin pa rin. Kung gusto kong sumuko ng buhay, pwede. Kung gusto kong sumuko ng patay, pwede, pwede rin. Dahil kung ayaw ako barilin ng kasama ko, ayaw ako barilin ng mga pulis. Kaya nga, sabi ko, yung baril, hindi ko muna isauli. Ay, ako mismo magbaril sa sarili ko. Ganon ko kayang panagutan yung ginawa ko. So hopefully, maging message ito sa management, sa lahat ng management, commercial man yan o high-rise building, planta man yan o ano, respetuhan po tayo. Magrespetuhan po tayo. Huwag tayo na tayo-tayo mismo yung hahamak sa kasama natin na nandyan. Tayo mismo yung gagago sa kasama natin dyan. Lalo na kung ang kapalit dahil lang sa pera. Nag-usap kami kanina. Sabi ko yung 5,000 na tinanggap nila, na siya si Mamunik. Pag kanina, ang usapan namin nun, kanina habang nag-ano sila dyan, eh sabi ko, ang usapan namin doon, kainin nila yon yung 2,500, ipakain ko sa kanila yan, hati sila. Pero sabi ni Colonel, ano, sino ba yun? Na inhuman daw. Okay? Inhuman daw, wag na daw kasi inhuman naman yan. Although, sabi ko mga sir, yung mga ginagawa naman nila rito sa mga gwardiya eh, inhuman din eh. Palibhasa sila yung mga boss. Sabi ko, ipakain mo sa kanila yan, tig 225 sila, tig-itig isa sila. Kainin nila ng isa-isa yan. Pero nakiusap si sir. Eh sabi ko, prove yun, Mayor, na ako, nakikinig ako sa... Ngayon, tatanungin kita, Mayor. Tatanungin kita. Pagkatapos nito, saan ang punta ko? Sa kulungan o sa sementeryo? O ako ang mamili? O ikaw ang sasagot sa tanong ko? Hindi. Sagutin niyo po yung tanong ko. Pagkatapos po nito, yung totoo. Eh, daming tao dyan. Eh, hindi ka na ibubuto sa susunod yan. Pagpa-plastic-plastic ka dyan. Yung totoo, sabihin mo. Pagkatapos nito, saan ang punta ko? Sa kulungan o sa sementeryo? Pwede ba piliin ko na nasa sementeryo na ako? Yun ang choice ko.
Habang tumatagal ang standoff, nagbanta si Paray na papatayin ang mga bihag kung hindi tutugunin ang kanyang mga kahilingan. Ilan sa mga demand ni Paray ang makausap ng direkta ang kanyang mga kapwa security guard sa mall, ang pagdalo ng media sa lugar at ang pampublikong paghingi ng tawad at pagbibitiw sa pwesto ng kanyang mga superior sa SASCOR na itinuturing niyang may sala sa kanyang sitwasyon. Isa rin sa mga gustong mangyari ni Paray ay pilitin ang dalawa sa kanyang mga dating superior na kainin ang 2,500 pesos worth of cash. Pero sa huli, napapayag siyang wag nang ituloy ang balak na ito. Ayon kay Mayor Zamora, kahit inalok si Paray ng 1 million pesos ng kanyang security agency kapalit ng pagsuko nito at pagpapalaya sa mga bihag, mariing tumanggi si Paray sa pera at iginiit na marinig ang kanyang mga hinaing sa halip. Dahil dito, nakipagnegosasyon ang mga otoridad sa kanya. Pumayag si Paray na pakawalan ang mga hostages at sumuko basta't pahintulutan siyang makapagsalita sa isang press conference upang ilahad ang kanyang saloobin. Bandang hapon, naghanda ang pulisya ng isang press conference bilang pagtugon sa kahilingang ito. Dinala ang ilang miyembro ng media at mga kinatawan ng SASCOR sa mall para saksihan ang paglalabas ng saloobin ni Paray. Pagsapit ng 6 p.m., bilang tugon sa mga demand ni Paray, nagpahayag sa publiko ang 6 na opisyal ng SASCOR na sila ay magbibitiw sa tungkulin at nag-public apology sa layuning mapakalma siya at matuldukan ang krisis. Pagsapit ng alas 7:15 ng gabi, kinausap mismo ni Mayor Zamora si Paray sa telepono. Sinubukan niyang kumbinsihin si Paray na iwan ang kanyang baril at granada bago lumabas ng gusali. Medyo nag-alangan pa noong una si Paray na bitawan ang mga armas niya, pero pumayag siya na pakawalan lahat ng hostages. Bilang bahagi ng kasunduan, iniwan niya ang granada pero hindi ang baril. Siniguro rin ni Zamora na magiging ligtas siya sa kanyang paglabas. Pagdating ng alas 8:15, isa-isa nang lumabas ng mall ang mga hostage matapos ang halos 10 oras na standoff. Bagamat ligtas silang lahat, bakas pa rin sa mukha nila ang takot. Kasabay ng pagpapalaya sa mga bihag, lumabas na rin si Paray. Pagkalabas, hinarap niya ang media at mga otoridad at inilabas ang kanyang sama ng loob ng humigit kumulang 20 minuto. Diretsahan niyang ibinunyag ang umano'y katiwalian sa hanay ng mga security officials kung saan may mga tumatanggap umano ng lagay mula sa mga tenant ng mall at sinabi niya ring basta na lang siyang tinanggalan ng trabaho sa hindi makatarungang paraan. Ibinulgar ni Paray na may mga superior sila na tumatanggap ng 5,000 pesos na lagay mula sa ilang tenant kapalit ng pagbaliwala sa mall policies o pagpapabor sa kagustuhan ng tenant. Halimbawa, sinabi niya na merong isang tenant na nagbanta sa kanyang trabaho matapos niya itong hindi papasukin sa mall dahil walang ID. Ang tenant na ito ay nagbigay umano ng 5,000 pesos sa kanyang mga supervisor upang ipa-reassign si Paray bilang roaming guard bilang parusa sa kanyang mahigpit na pagpapatupad ng patakaran. Para kay Paray, ang ganitong sistema ng lagayan ang ugat ng kanyang pagkakatanggal sa pwestong gate guard.
Inakusahan din ni Paray ang kumpanyang Sascor at ilang opisyal ng security na basta na lang nagtatanggal ng mga security guard nang walang malinaw na paliwanag o investigasyon. Anya, maraming kalokohan ang mga ito na hindi nabibigyan ng pansin at umabot sa puntong kailangan na nila maglaglag ng gwardya para protektahan ang interes ng mga tenant. Ibig sabihin, may mga pagkakataong sinisisi o sinasakripisyo ang mga bantay upang mapaboran ang mga kliyenteng negosyante sa mall. Samantala, isa sa mga opisyal ng Sascor, si Sascor General Manager Oscar Hernandez, itinanggi na tinanggal si Paray sa trabaho. Ayon sa kanya, inilipat lang daw ito bilang parte ng rotation ng mga security personnel. Pero giit ni Paray, wala naman daw talagang rotation system sa seguridad ng mall dahil halos 2 taon na siyang naka-assign sa parehong pwesto. Ang rotation na sinasabi raw ay isang estratehiya lang ng mga superior para protektahan ang mga tenant. Ipinahayag din ni Paray na mababa ang pagtingin sa kanila ng kanilang kumpanya at ng ilang nakatataas. Damang-dama umano ni Paray at ng kanyang mga kasamahan na hinahamak sila sa trabaho mula sa maliit na sahod at benepisyo hanggang sa walang saysay na pag-ikot ng pwesto, kaya't nag-ipon ang kanyang sama ng loob. Ang kombinasyon ng katiwalian, kawalang katarungan sa pagtatrabaho at pagmaltrato ang nagtulak sa kanya na gawin ang radikal na hakbang ng hostage taking para lamang marinig ang kanyang hinaing. Umaasa si Paray na may matutunang leksyon mula sa nangyari, hindi lang sa mall kundi sa lahat ng establishmento. Alam din ni Paray na may mabigat na kahihinatnan ang ginawa niya. Anya, handa siyang mapatay sa harap ng media bago pa niya gawin ang hostage taking. Sinubukan pa niyang tanungin si Zamora kung saan siya dadalhin pagkatapos ng insidente, kulungan ba o sementeryo. Matapos ang kanyang talumpati o press conference kung saan humingi rin siya ng paumanhin sa mga hostage, agad siyang inaresto ng pulisya bandang alas 8:45 ng gabi nang siya'y biglaang dinakma at kinuha ang kanyang baril. Matapos ang dramang hostage taking, agad na iniutos ng mga otoridad at kinauukulan ang pagsisiyasat sa mga alegasyon ni Paray. Idineklara ni San Juan City Mayor Francis Zamora na personal niyang iimbestigahan ang isiniwalat na korupsyon sa Greenhills Shopping Center upang matiyak na hindi na mauulit ang insidente. Kabilang sa unang hakbang ay ang pagpaparesign sa mga opisyal ng security na pinangalanan ni Paray. 4 hanggang 6 na security officers na itinuro ni Paray ang nagbitiw at nag-public apology bilang pagtugon sa demand niya noong negotiation. Sinabi ni Zamora na hindi ito for show lamang. Tunay na tinanggap ng mall management ang resignations para maibasura ang anumang duda ng hostage taker at masecure ang kaligtasan ng mga bihag. Nagpahayag din ang Greenhills Center Management na makikipagtulungan sila sa pulisya sa isang post-incident assessment at sisiyasatin ang alegasyon na may tumatanggap ng suhol na security officials na lumalabag sa mall policies. Ang Greenhills hostage incident ay nagsilbing eye-opener hindi lang sa mga otoridad kundi pati sa buong sektor ng security services sa bansa.
Agad na hiniling ni Mayor Zamora ang isang total overhaul ng security system ng Greenhills matapos ang insidente. Ipinatawag niya ang pamunuan ng mall at iginiit na palitan na ang security agency na pinaglilingkuran ni Paray at ng iba pang gwardya. Sumang-ayon ang Greenhills Management na palitan ang SASCOR at ayusin ang kanilang security protocols upang maiwasan ang pagkakamit ng armas sa loob ng mall nang hindi namamalayan. Pinuri si Mayor Francis Zamora sa mabilis at mapayapang pagresolba sa krisis. Bahagi ng estratehiyang ginamit niya ay ang pagpayag na makapaglahad si Paray ng kanyang saloobin sa media na naging susi upang kalmahin ang hostage taker. Bagamat may mga nagtaka at kumwestiyon sa taktikang ito, ipiniliwanag ni PNP Chief Gamboa na may tactical reason ang pagpapapreskon. Ito ay napagkasunduan kapalit ng ligtas na pagpapalaya sa mga bihag. Humiling ng pangunawa si Gamboa sa publiko at sinabing handa naman ang sniper at SWAT kung may hindi planadong mangyari. Samantala, sa national level, kinundena ng mga opisyal ang ginawa ni Paray, ngunit inako rin ang hamon na tugunan ang kanyang mga hinaing. Si Senator Joel Villanueva, chairman ng Senate Labor Committee, ay nanawagan sa DOLE na imbestigahang mabuti ang reklamo ni Paray at tiyaking hindi na mauulit ang ganitong insidente dahil sa napabayaang problema sa manggagawa. Binanggit ni Villanueva na bagamat mali ang pamamaraan ni Paray, mukhang hindi napakinggan ang kanyang grievances kaya humantong sa trahedya. Maging ang House of Representatives ay agarang nagsagawa ng pagdinig. Kinilala ni Representative Pineda na hindi pangkaraniwan na ang isang gwardya ay mang-hostage hindi dahil sa pera, kundi para lamang marinig. Inilarawan niya itong ironic and unacceptable na inaasahan natin magbantay ang gwardya sa seguridad ng iba kung siya mismo ay walang seguridad sa trabaho. Dahil dito, ipinahayag ng mga mambabatas ang suporta na repasuhin ang pulisiya sa security industry, pati na ang paggawad ng mas maayos na kondisyon sa paggawa sa mga gwardya. Naglabas din ng pahayag ang ilang labor at advocacy groups kaugnay ng insidente. Ang Defend Jobs Philippines ay nanawagan sa gobyerno na seryosohin at imbestigahan ang mga isyong ibinunyag ni Paray tungkol sa di makataong kalagayan sa trabaho ng mga security guard. Bagamat hindi nila kinukonsinti ang hostage taking, binigyang diin nila na wake-up call ito sa malalang problema ng kontraktualisasyon at pang-aabuso sa mga manggagawa sa security. Ayon kay Thaddeus Ifurung, tagapagsalita ng grupo, nararapat lang na magkaroon ng patas na paglilitis kay Paray kasabay ng pagbibigay ng psychosocial support sa mga nasangkot, bihag man o hostage taker matapos ang traumatikong pangyayari. Ang panawagang ito ay sumasalamin sa perspektiba ng labor sector na unawain ang ugat ng galit ng manggagawa na hindi sinasang-ayunan ang karahasang nangyari. Ang ibang union and labor advocates ay ginamit ang kaso upang itulak ang mas mahigpit na pagpapatupad ng labor standards sa mga ahensya at upang bigyang boses ang mga rank and file employees na madalas hindi pinakikinggan.
Hati ang naging reaksyon ng sambayanan sa nangyari na madalas ay makikita sa social media at mga komentaryo sa balita. Marami ang nabahala at mariing kumondena sa ginawang pang-hostage ni Paray, lalo't maaari yung humantong sa mas malalang karahasan. Ang mga empleyado at mamimili ay nagpahayag ng takot sa nangyari at awa sa mga nasugatan at natroma ng mga hostage. Subalit kapansin-pansin din na may bahagi ng publiko na nakisimpatya sa mga hinaing ni Paray, hindi sa kanyang pag-hostage, kundi sa ugat ng kanyang galit. May mga naghayag na bagamat mali ang kanyang paraan, patunay ito sa haba ng kailangang tiisin ng mahihirap para lamang mapakinggan ang kanilang karapatan. Sa internet, umuso ang diskusyon ukol sa kalagayan ng mga security guard at marami ang nagbahagi ng sarili-sariling karanasan o obserbasyon sa di pantay na trato sa mga gwardya. Habang inilalabas ang sama ng loob sa harap ng media ay naging viral moment na naghatid ng halo-halong emosyon, galit sa ginawa niyang krimen pero awa sa kanyang kalagayan bilang manggagawang naipit sa sistema. Sa kabilang banda, ang pagpayag ng mga pulis sa press conference ng hostage taker ay umani rin ng kritisismo at memes online. Subalit matapos ipaliwanag ng mga otoridad ang dahilan o tactical negotiation, karamihan ay pinuri rin ang maingat na paghawak ng krisis. Sa huli, ang kaso ni Paray ay nagdulot ng mas malawak na pampublikong kamalayan sa dalawang bagay, ang seguridad sa mga pampublikong lugar at ang kalagayan ng mga frontliner na security guard na kadalasang hindi napapansin ang hinagpis. Ngayon, matapos sumuko si Paray noong gabi ng March 2, 2020, agad inaresto ng pulisya si Paray at dinala sa San Juan City Police Station. Siya ay sinampahan ng patong-patong na kasong kaugnay ng kanyang ginawa. Kabilang sa mga criminal charges na isinampa laban sa kanya ay ang frustrated murder dahil sa pamamaril at pagkapinsala ng isang kapwa guard, serious illegal detention dahil sa pag-hostage sa humigit kumulang 50 katao, at mga kaso ng illegal possession of firearms, ammunition, and explosives dahil sa bitbit niyang hindi lisensyadong baril at granada. Formal na idinaan sa inquest proceedings ang mga reklamong ito at tuluyang nilitis ang mga kaso sa korte. Habang nakakulong, dumaan sa judicial process si Paray. Noong 2021, naiulat na nakipag-plea bargain si Paray sa isa sa mga kaso upang mapababa ang parusa. Pumayag siyang umamin sa mas magaan na offense na altering the composition of an explosive, imbis na illegal possession of explosive. Dahil dito, siya ay nahatulan ng 6 na buwan hanggang 6 na taong pagkakakulong para sa naturang minor offense. Ito ay kapalit ng orihinal na kaso ng illegal possession of explosive na non-bailable sana kung napatunayan. Sa kabila ng plea deal na ito, nanatiling nakakulong si Paray sa San Juan City Jail dahil may iba pa siyang kasong seryosong hinaharap. Sa katunayan, tuloy ang pagdinig sa kanyang mga kaso ng serious illegal detention, illegal possession of firearm at frustrated murder sa Pasig City RTC Branch 264. Noong 2021, nasabi ng court records na nakapagpresenta na ang prosekusyon ng ilang testigo para sa serious illegal detention at may ilan pa silang ipipresenta para sa iba pang kaso.
Sa ngayon, si Alchie Paray ay nananatiling nasa kustodiya at hinihintay ang resolusyon sa natitira niyang mga kaso. Wala pang balita ng pinal na hatol sa mga natitirang asunto. Subalit dahil sa bigat ng mga kasong ito, malamang ay haharap si Paray ng matagal na sentensya kung siya ay mapatunayang nagkasala sa mga ito. Sa kabuuan, ang istorya ni Alchie Paray ay isang nakakapangilabot na halimbawa ng isang manggagawang napuno ang saloobin at humantong sa karahasang gumulantang sa publiko. Nagdulot ito ng pansin sa mga systematic issue sa loob ng security industry mula sa korupsyon sa ground level hanggang sa kawalan ng social safety net ng mga ordinaryong gwardya. Bagaman mananagot si Paray sa batas sa kanyang nagawang krimen, ang kanyang kaso ay nag-udyok ng mahahalagang usapan at pagbabago sa larangan ng security and labor sa Pilipinas. Ang reaksyon ng pamahalaan, ng mga labor group at ng publiko ay nagsilbing paalala na hindi dapat ipagwalang bahala ang hinaing ng maliliit na empleyado, sapagkat ang anumang pagpigil o pagbaliwala sa katarungan ay maaaring humantong sa trahedyang tulad ng naganap sa Greenhills. Marami naman ang nagpahayag ng pasasalamat na natapos ang krisis ng walang buhay na nawala at pinuri ang mga negosyador at otoridad sa mapayapang resolusyon ng hostage crisis. Subalit kapansin-pansin din sa media na imbis na ituring na kaaway si Paray, may ilang tagamasid at netizens na nakaramdam ng simpatya at itinuring pa si Paray bilang isang anti-hero dahil sa kanyang paninindigan laban sa katiwalian. Nang siya'y magtalumpati pagkatapos palayain ang mga bihag, iniulat na may mga empleyado at security staff na nagpalakpakan at humiyaw ng pagsang-ayon sa ilang sinabi ni Paray tungkol sa di umano'y pagmamalabis ng management. Gayunpaman, marami ring netizens at opisyal ang kumundena sa romantisasyon ng karahasan. Binatikos nila ang anumang pagsang-ayon sa pamamaraan ni Paray at binibigyang diin na kahit may valid man ang kanyang mga hinaing ay mali pa rin ang manakit at manakot ng kapwa upang makuha ang gusto. Sa tingin ninyo tol, malala ba talaga ang korupsyon sa mga private security agencies sa Pilipinas? May karanasan ba kayo o may kilala ba kayong gwardya na nakaranas ng hindi makatarungang trato? At naniniwala ba kayo na may nagbago sa security sector matapos ang insidente sa Greenhills o balik sa dating sistema pa rin? Maraming salamat at mag-iingat kayo palagi.